Giling.
<laughs>
Diba?
Nag-amo ng pabagatan ng paradaya.
<laughs> Ngayon po, pag nakagiling na po kayo, sir, babalik po kayo sa ka-teammate. Pero this time, kayo na po ang magiging harapan.
Da, gilid ka muna.
Harap.
Lo, dito ka, dito ka, dali, dito ka.
Balik po. Tapos, pag nasa harap na po kayo, ipapasa po natin muli.
Matatamaan ka dyan.
Ganun pa rin. Taas, baba, taas, baba.
Baba, taas, baba.
Pag nakarating po ulit sa dulo yung balloons, go! Sige po, laban, taas, go!
Go, shake, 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 shake.
Igiling mo, sir!
Igiling, taas.
Eh,
Eh!
igiling mo, taas, baba.
<laughs> Taas, baba, taas, baba. Go, sir! Harap!
Ilaban mo, sir, go!
Giling, mami. Giling, taas, sir.
Eh!
Eh!
Taas, baba.
Baba, sir, sarap ka lang. Go, mami!
Hey, hey, go!
Hey, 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 hey. Oh, shake, taas, mami, shake.
Hey!
Hey!
Taas! Kung harap ka lang!
Masarap ka lang. Masarap lang po kayo.
Kung harap lang po!
Go!
Ayan, naulawan.
Go, mami!
Go, Ma'am Rona!
Hey! Hey! Hey!
Hey! Isa pa!
Taas, baba, taas, baba, kuha. Go, mami!
O, go, madam!
Eh! Ah, ah, shake, itaas, itaas, shake.
Laban!
Eh! Isa pa! Taas, baba.
O, laban!
Ayan, pantay ang laban! Takbo! Putok na, putok! Putok! Putok na, putok!
Okay, okay.
Sir, okay ka lang, sir?
Kitang-kita naman po natin. Aguray lang.
Yes.
Unak, sir. Next, bring me. Kailangan naman po namin dito sa harapan ng... Kailangan ko ng cellphone!
Cellphone charger!
Cellphone charger! Charger ng cellphone five, four, wala, three, two, wala ata, and one.
Two. One, wala.
Palitan po natin. Kailangan po namin dito sa harapan ng... Kailangan ko po, tignan natin kung naibunong na ni Madam Atoy.
Yes, fifteen piraso aja.
When, kitaan ni Man. Kailangan po namin ng invitation card!
Five, four, three.
Five, four, three.
Wow.
Okay, so ayun meron.
Makaulyo ka mo dyan ko.
Apaya,
Nagaduti.
nagano ti obstacle na nga pagdaanan anya si Ate Erin. Get your prize, Ate Erin. Okay, next, bring me naman po tayo.
So,
At ang ating next bring me ay... Bring me! Bring me your beautiful mommy!
si Giling mo, mami.
Five!
Beautiful mami.
Four, Aray! Gusto ko yan!
Yes.
Ganda! Ganda ni Madam naman, Kuya Bal.
Yes.
We should be confident.
Well.
Ano po ulit pangalan ni Madam namin?
Mylene Ancheta.
Si Ma'am Mylene Ancheta.
May Maylin Ancheta.
Palakpakan naman po natin si Ma'am Mylene. Perfect.
Last three.
Diba? Ganyan dapat. Ang next bring me naman po namin ay
Ay.
kailangan ko po dito sa harapan ng susi! Susi ng Honda Click! Five, four, three, Honda Click, two, and ay, parang wala.
Four. Three. Two. Wow. Nakakuliglig na amin.
Wansa kawasaka.
<laughs> Wala.
Kawasaka. Ito na lang, tingnan natin. Kailangan ko po ng Kailangan ko ng uban!
White hair.
Five!
With ah.
Four! Uy, awa!
<laughs> White hair.
Uban po, uban!
Ay, no, si da, si Lolo. <laughs>
Sige, bagutan mo. O, sige, uray buntiso, nagtaray.
Ayan. Ay, may baby siya. Nasa loob.
Tama, nasa loob.
<laughs> Ayan.
Ah, kitaan naman. O, diba, naparuot pati bagas. Naglaing G-ubing.
Bing, true. <laughs> Inlaban na si ka.
Ilaban na. At ang ating last bring me naman po, tingnan po natin. Ito po, iilan lang to, Kuya Eloy.
Yes, oo, de.
Dalawa po ang mananalo, last round na po tayo. Ang ating last bring me ay kailangan ko po dito sa harapan ng senior!
Ay.
Senior na buntis!
Senior na buntis. Buntis kayo?
<laughs> Grabe ka naman.
Takman?
Ala, sumipat.
Wow. <laughs> Kidago.
Arlot lang po. Nasaan na yung dalawa?
Bon, oh.
Si ate at saka si Kuya Richmer at si ate. Ayan. Thank you so much.
Thank you so much.
Palakpakan po natin. Anyways, meron pa pala dito. Hindi ko na ipa-price.
Yes, meron pa. Yan na yung pinaka-last. Or lahat na.
Ito po. Pabilisan po ito. Ay, alam ko marami silang dala nito, Kuya Eloy. Yung yan lang, yung lapis lang. Ito po lahat mananalo po ha. Kailangan nyo lang pong ibigay po dito sa harapan. Ano? Sampu ata ito. Sampu. Okay? Ayan. Kailangan po, feel ko marami po kayong dala nito. Oo.
Yes.
Pumaldo tayong lahat.
Oo.
Tingnan natin.
Nagpawis.
Oo, di ba?
Tumayo ng ilang oras.
<laughs> Pumila at nagpirma ng tatlo.
Tum- <laughs> Hindi.
Hoy! Kailangan po namin dito sa harapan ng bagong one thousand peso bill.
one thousand peso bill!
Five!
Five.
Isa! Sampu ito mga anak. Sige po.
Sampo!
Uh.
O, di ba? May stapler.
Pili ka. Ano?
Sige pa! Dali! O, madami pang prize.
Last two! Last two!
Last.
Kuya No! Ay, marami pa! Last one! Perfect na nga talaga mata niya. Kita man. Oh, well, hindi nagbigay sa Ate Gia.
Di ba?
Diba?
May pa, ano sila? May pa second wave.
Di ba?
Ah?
Perfect na nga talaga. Palakpakan naman po natin ang ating mga sarili.
Of course.
Yes, congratulations.
Thank you so much.
Diba? Lahat may mga prize na? Perfect. Thank you so much. Sa lahat po ng nagbigay. Wait lang. Bilangin muna natin. Ilan yan, Kuya Ilong? Hanggang tigtigar-gar. Anya nga agita! Anya, ito'y pinatistab na. <laughs> Clip ay ta. Ah, bilangin mo nga, Rod. Ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ay, nine lang. Wenta, wena nga nagitid ni Ate Gian sa. Hahaan, babaamon. Baka magbayad ni mama na. Ano tama? <laughs> Paboy po yun. <laughs> Ayan, meron po tayong nine thousand. Palakpakan naman po natin ang lahat ng nagbigay. Maraming maraming <laughs> salamat po. <laughs> Maraming maraming salamat sa lahat ng nagbigay. Ayan. Ket itan apo nga nalpasan ti programa tayo tatangamana. Thank you so much, mamati kami nga iti umili iti Tayug, San Nicolas, ken Natividad, adapay Santa Maria ditoy, adapay Urdaneta ken Rizal, di ba?
San Nicolas, Natividad. Urdaneta ken Rizal. Yes.
Si kayo amin ket manangted ken manang parabor. Palakpakan po natin silang lahat.
Palakpak!
<laughs>
Daw, palakpak.
Kuskusila Jumaisan.
<laughs>
Katita na po nga nalpasan di programa tayo, nakikinita tayo na tanong bigatan.
Wen? Haan nga nabigat ah, kwata yun.
Kan, siya na lang. Ay, eleksyon ng bigat gayam man.
Butos. Imugmog.
Kinita tayo tulatan ng Martesa na J Police Station, iti Tayug.
Wen? San Nicolas.
Gamin no bigat, ate kudwami, the blatter na.
<laughs> Sublite.
So, isublimon. Nasaan po yung shampoo na nagbigay? Sham lang.
Siyam lang.
Isa...
Kanino yung may ano, may ganito?
So, let's close our eyes. Let's bow our heads. And let's pray po. Let's pray. Once again, Father God, thank you for this wonderful day na ibinigay niyo po sa aming lahat. Especially kay Ate Gia na nagdiriwang po ng kanyang ikaapat na taon. Maraming salamat po sa lahat Ng biyaya na patuloy niyo pong ibinibigay sa kanyang pamilya, Panginoon. Maraming salamat din po sa mga pagkain na inihanda ni Ate Gia ngayong araw na ito. Pagpalain niyo po ito, basbasan niyo po ito, Panginoon, maging kalakasan po ng pisikal na pangangatawan ng bawat bisita ni Ate Gia na nandirito, Panginoon. At sa pinansyal na nagastos ng kanyang pamilya, kayo po ang siyang magbalik po ng siksik, liglig at umaapaw po na pagpapala, Panginoon. Maraming salamat po. Sa iyo po namin ibinibigay ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Everybody say, Amen. At bago po tayo kumain, kakantahan po natin muli ng isa pang happy birthday si Ate Gia.
Amen. Yeah.
Let's say happy birthday
To you, happy birthday
to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Isa pa!
Happy birthday to you.
A happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you! Palakpakan po natin muli si Ate Gia. Happy, happy birthday! Pwede na po tayo.